Karamihan sa mga lalaki, hindi babalik yan kung walang malalim na dahilan. At kung babalik man siya, ito yung mga dahilan kung bakit babalikan ka niya. Number one, dahil sa'yo niya naramdaman yung totoong pagmamahal. May mga lalaki na naghahanap ng iba dahil feeling nila mas mahal na nila yung bagong nakilala nila. Pero ang ending, libog lang pala yung naramdaman niya. Hindi niya maramdaman yung totoong pagmamahal na parang binigay mo sa kanya. Kaya mapapansin mo paminsan-minsan, magpaparamdam yan sa'yo. Dahil naguguluhan na siya. Hindi na siya sigurado doon sa ipinalit niya sa'yo. Kaya minsan nagte-text or tumatawag siya, nangangamusta. Dahil ayaw kanyang mawala ng tuluyan. Dahil tinitimbang pa niya kung sino ang mas better sa inyong dalawa. At kung in case man na makapag-isip-isip na siya at naisip niya na mas okay ka pala kaysa doon sa ipinalit niya, hindi siya magdadalawang isip na iwanan yung bago niya tapos balikan ka niya. Kaya kung paano mo siya mahalin, kung paano mo siya alagaan, lalo na kung may sakit siya, kung paano mo siya tratuhin, malaking bagay yung mga yan para balikan ka ng tao na nang iwan sa'yo. Number two, kapag na-realize niya na iba yung peace of mind na dala mo. Hindi lahat ng relasyon pareho ng vibe. May mga babae na magandang kasama sa umpisa pero toxic naman sa huli. Hindi ko nilalahat pero aminin natin may mga ganyan talaga. Parang sa lalaki din, di ba? Pero oo, pwede siyang makahanap ng mas maganda, mas masaya, mas exciting, mas makinis, mas masarap gumiling. Pero darating din talaga yung panahon or time na mapapaisip siya kung tama nga ba yung naging desisyon niya na iwan ka or hindi. Dadaan at dadaan siya sa stage na ganun. Oo, kasama nga niya yung babae niya na feeling niya perfect sa panlasa niya, perfect sa paningin niya, perfect sa bakbakan. Pero lagi naman silang nag-aaway. Lagi silang nagsisigawan. Maraming kondisyon tapos maraming hinihingi. Doon siya ngayon mapapaisip. Doon niya marirealize na mas tahimik pala yung mundo niya nung ikaw yung kasama niya. Yung pwede siyang magmahal at pwede siyang mahalin ng may katahimikan. Kaya kung na-realize niya na iba yung peace of mind na dala mo, doon niya makikita ang tunay na halaga mo. At hindi lahat ng tao kayang ibigay yon. Number three, nakita lang niya yung halaga mo nung wala ka na. Minsan talaga, kailangan mo pang mawala sa piling niya para lang ma-realize niya na hindi lahat ng babae kagaya mo. Kaya lagi kong sinasabi sa mga video ko na sobrang halaga or napakahalaga ng space sa isang relasyon. Dahil kung lagi kang andyan para sa kanya, o kaya oras-oras, minu-minuto, gusto mo nakikita, nakakausap mo siya, mawawalan ka talaga ng halaga sa kanya. Sa mga unang linggo or buwan ng relasyon, oo, pwede yan. Sweet yan. Pero habang tumatagal kayo, dapat matuto din kayo na maglagay ng space sa relasyon nyo. Para naman may mga time kayo na gawin kung ano yung mga gusto nyong gawin. At para ma-miss nyo yung isa't isa. Kaya minsan umaabot kayo sa hiwalayan dahil feeling nyo hindi nyo na mahal yung isa't isa. Pero mula nung naghiwalay kayo, doon niya mas nakita yung talagang halaga mo. Doon niya mararamdaman yung kakulangan na hindi kayang punan ng kahit sinong babae na makilala niya. Pang-apat, ikaw yung kasama niya sa pagbabago. Hindi lahat ng tao kayang manatili sa tabi mo kung walang-wala ka pa. Lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang sa buhay or hinahanap mo pa lang kung ano yung mga gusto mo sa sarili mo. Marami dyan gusto ka lang kapag kumpleto ka na, kapag successful ka na, kapag may narating ka na. Pero ikaw, minahal at tinanggap mo siya sa panahon na magulo pa ang mundo niya. Mas pinili mong sabayan siya sa proseso kahit hindi pa siya perfect. Kaya kung marirealize niya na ikaw yung kasama niya sa pagbabago ng buhay niya, doon siya matatauhan at mapapaisip na wala pala siyang mahahanap na kagaya mo. Dahil iilan lang yung mga babae na nananatili sa tabi mo kung walang-wala ka pa. Pero maliban na lang kung sobrang pogi mo siguro, 'di ba? Baka yung babae pa yung bumuhay sa'yo. Marami akong kilalang ganyan. Swerte daw nung babae kasi ang pogi nung mister niya. Kaso, tambay naman yung lalaki. Di bale na, basta pogi, di ba? Pero sa ordinaryong taong kagaya natin, mahirap yan. Kaya kung ikaw lang yung nakagawa niyan sa kanya, yung nanatili sa tabi niya nung walang-wala pa siya, at kasama niya sa pagbabago, pinatunayan mo na yun. Kaya yan din yung dahilan kung bakit babalikan ka niya. Dahil hindi niya yan nakita or makikita sa iba. Panglima, iba yung pakiramdam kapag nasa iyo siya. Alam nyo kung ano yung pakiramdam na parang nasa bahay ka lang. Yung parang napakakomportable mo. Ganon yung nararamdaman niya kapag ikaw yung kasama niya. Kasi pwede siyang makipagrelasyon kahit kanino. Pwede siyang makahanap ng iba't ibang kasama. Pero iba pa rin yung pakiramdam kapag ikaw yung kasama niya. Hindi dahil sa perfect ka, kundi dahil sa feeling mo, hindi niya kailangan magpanggap. Hindi niya kailangan baguhin yung sarili niya para lang tanggapin mo siya. Kaya kahit sino pa yung mga makikilala niya, kahit kanino pa siya makipagrelasyon, wala at wala pa rin makakapantay sa kung ano yung binigay mong pakiramdam sa kanya. Na para bang nasa bahay lang siya. At napakakomportable niya kapag ikaw yung kasama niya. Kaya kahit na makahanap siya ng bago, ikaw at ikaw pa rin yung babalikan niya. Number six, dahil hindi siya makahanap ng kapalit mo. Oo, pwede siyang makahanap ng mas maganda, mas bata, mas sexy, mas exciting. Pero hindi siya makahanap ng kagaya mo. Ikaw kasi yung klase ng babae na hindi lang minahal siya, kundi tinanggap mo siya. Ikaw yung nakasama niya sa gulo at saya, sa hirap at ginhawa. Nasanay siya sa ganyang klase ng pagmamahal. Kaya yung inaakala niya na baka mas sasaya siya dun sa bagong nakilala niya, mali pala siya. Dahil sa huli, parang may kulang. Parang may hinahanap-hanap siya. Dahil real talk, hindi lahat ng bago mas maganda. Hindi lahat ng iba mas masaya. Dahil magtataka ka na lang, isang araw magpaparamdam siya. Dahil na-realize niya na walang kahit sino na makakapalit sa'yo. Wala siyang mahanap na kagaya mo. Kaya ayan, babalik at babalik siya sa'yo. Pero lagi niyong tatandaan na hindi porket bumabalik ang isang lalaki ay kailangan niyo agad siyang tanggapin. Babalik man siya sa anim na dahilan na yan, pero nasa iyo pa rin yung desisyon kung deserve ba niya yung isa pang chance. Or baka mas okay na lang na wala siya sa buhay mo, 'di ba? Baka mas masaya ka na ngayon. Nakalaya ka na nga sa kanya tapos babalikan mo pa, 'di ba? So yun, RhegTV nga po pala, and maraming maraming salamat sa panonood. And ingat kayo sa mga kinaroon. God bless. Peace and love you all. Goodbye.